Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagger kung ilarawan ng aming source ang misis ng aktor. Wala raw ginawa ang mag-asawa kundi mag-away ng mag-away. Lalo na sa tuwing darating ang aktor galing sa taping at shooting. Siyempre pagod na pagod si aktor. Tapos ang maririnig mo, dakdak ng dakdak na kung bakit late na umuwi. O kung ano-ano, imbes na tanungin kung kumain na. O ipaghanda ng gamit kasi galing sa labas at maliligo bago matulog. Kaya si aktor ay nakukulili na ang tenga. Pero never niyang sinaktan ng pisikal si misis. Sigawan sila. Siyempre pagod tapos aawayin ka. Hindi ka ba naman maha-high blood nun? Kwento ng aming source. Matagal naging magjowa ang dalawa bago sila nagpakasal. At kainitan ng karera ng aktor iyon kaya nung nag-asawa siya, nag-lie low siya sa career niya. At buti nakabalik ulit kasi nabigyan ng magandang project sa kilalang T V network hanggang sa sunod-sunod na. Hindi namin maintindihan sa asawa ng aktor kung bakit hindi niya magets yung nature ng asawa niya. Lumaki naman siya sa showbiz dahil artista ang magulang niya. Tsaka paulit-ulit siya ng sisi kay aktor. Yung mga bintang naman niya ay nangyari noong mga dalagat binata pa sila. Sabi pa ng aming source. Kaya payo ng mga kaibigan ni aktor pati na ng tatay niya ay magpahinga muna silang dalawa kasi pareho silang mainit at pagod lalo na sa part ni aktor. Pero kung hindi magbabago ng ugali ang asawa ng aktor, posibleng tuluyan na nga silang maghiwalay. At baka maging forever na iyon. Ang nasabing aktor ay may initial na A A. Comment down below kung sino ang hula nyo. Anong masasabi mo sa balitang ito?